Hello, isang mapagpalang araw. So, ito naman po muli ang pagbahagi natin. So, siyempre, nung nagdaan kong live, dadaan kong vlog, ipinakita po natin sa inyo na paano natin ginawa yung kwintas na bao, libon, at saka bao isang mata, isang bibig, kung saan siya ilagay ang bato umo. Saan ano yun? So, lahat ito ay may bato umo. So, magkaiba po ang presyo ng may umo at wala ha. So, siyempre, pag may umo, mas mahal po siya. Yan po. So, kumpletong sangkap. Meron pong mutya na lupa, tubig, hangin at saka apoy. Sinag araw, sinag araw na kahoy, sinag araw na baging, lunas baging, lunas kahoy, tambal uling baging, tambal uling kahoy, sinukuan, at iba pa tulad ng dahon ng igira, Santa Ana, Catalina at kurutan. Yan po ang mga sangkap. Libon na bagakay, at tinatawag na gumamila silis at saka gumamila silis na baging. So may gumamila silis na buto, may gumamila silis na baging din. And of course, iba pang mga sangkap na nakakatulong sa bawat tumangkilik ng gamit. Siyempre ang orasyon, orasyon ng Diyos Ama, Agila, First 18, Second 18, Haring Bakal at Kontra Ampos. Kinumpleto po natin yan para talaga maging subok ang manghahawak at gagamit ng kargada natin. So yan. So pakita ko sa inyo na siyempre idikit natin. So gamit po ng tagapaglingkod ninyo ay siyempre epoxy. Yan, ito po ang gamit ko. Yan. So ipasilip ko sa inyo kung paano natin paano natin takpan. So ang epoxy po ay A and B po yan. So ito yung B, ito naman yung A. Yan. So ito yung A. So kukuha ako, estimate, kalkulahin ko kung gaano karami ang magagamit. So kailangan mo ng tubig. Yan po importante para po hindi didikit sa iyong kamay. Pero sa pagkuha, unahin mo talaga ang B kasi ang B ay hindi masyadong dumidikit sa kamay. Okay.
So, tansya ko kung gaano ka laki. Ayan. So, lagay lang ako ng extra. Okay. So, kung ganito karami ang B, ganyan din po karami ang A. Siyempre po, yan po ang realidad sa paglagay. Yan. Babad pa rin ang kamay kasi itong A mas masyadong dumidikit pag hindi mo binababad sa tubig at hindi mo ginagamitan itong galing sa B. Yan. So pantay na sila, A at B. So ang gagawin natin nito, paghaluin. Okay. Ang ganito, kunin mo itong A, B. Yan, dumikit na agad. Yan, siyempre, hindi pa yun ang final. Ito yung B. Ang gagawin nito, pwede mong iganyan. Tapos itong A, yan, dumikit na agad. Oh. Ito namang A, ilagay mo sa, parang gawin mong palaman para hindi dikit sa kamay mo. Tingnan mo, inana ko sa kuko, dumikit na agad. Yan. Pag ma-mix na to, masyado na to didikit. Kaya maging epoxy na talaga siya. Yan, o pandikit. So, ang gawin, yan, tupiin. At so, napagitna na yung A. Yan. Para ka din nag-mix ng harina. Okay. So, hawak ka pa rin ng tubig. Yan. Tapos, pwede mong ganituhin sa kamay mo habang sinusubsob mo sa tubig para hindi didikit sa daliri mo at palad mo. Yan. At meron din tayong isang technique. Ganito lang po siya sa palad. Okay. Para ka lang naglalaro ng pukol. Yan, yan lang. So, habang ginaganyan mo siya, nagmi-mix po yan. At pang mapapansin nyo, maglalabas yan ng parang dagta. Ayun na, pwede na siyang idikit. Yan.
Okay, ito. Yan o. Lumabas na yung parang dagta niya. So, meaning, pwede na siyang idikit. Okay, madali lang. Okay, so ngayon naman, tatansyahin natin kung gaano karami ang ilalagay. So, dalawa lang gagawin ko, pero gawin kong tatlong piraso. Kasi pag kukulangin, doon ako kukuha sa pangatlo. Okay. Yan o. So, unahin ko ang libon. Yan. Gawin yan. Ito yung marker na para sa sabitan. Ganyan po siya. Paikot. Okay. Papansin nyo, ipaikot siya. Kasi hindi naman kailangan ilagay sa gitna. Okay. Ganyan. Yan na. So, yan na po ang ano natin. Ito namang isa, lagyan din natin. So, itong one eye, mabawi sa mata. Okay, pwede siyang ganyan, ganito, no? Pabain mo muna. Tapos ilapat. At ganoon pa rin, paikot. So, take note, yan o, lagi kong binababad yung kamay ko sa tubig para hindi didikit sa kamay natin ang epoxy ng tuluyan. Yan. Diba? Papansin nyo. Yan o.
Marami na nagpaturo sa akin dito, pero yung iba hindi talaga nila makuha. Yan, pataasan kasi din ng pasensya. Yan. Diba? So, dikit na yan. So, ipag-isa na natin ito. So, ito yung sabitan at ito yung may marka. Yan o. Siyempre, yung hibla ng awog o salindugok, ganyan mo lang. Okay? Tapos, unti-unti mong idiin. Okay? Yan lang. Yan. So, siyempre, yung epoxy, dahil fully loaded sa loob, lalabas ang epoxy sa gilid. Yan. Yan. Okay. Ganyan na siya. Pero kulang pa yan ha. Yan natin. Kaya po ang silbi nitong pangdagdag. Yan. Lagay ko muna at pag-isahin na naman itong isa. Okay. Ganun pa rin po ang proseso. Yan. At idiin ng unti-unti. Yan. Ilapat dun sa groove. Yan. Lalabas yan sa gilid ang epoxy. Yan.
So pag ganitong estado, kaya mo pang i-adjust kasi hindi pa masyadong dumikit yung ano, malambot pa yung epoxy. Ayan. So pwede mo siyang itambay, hayaan mo siyang mag-loosen o kakalasa, dikit. Tapos pag medyo tuyo na siya, saka mo pa siya anuhin, i-compress talaga. Ayan. So balik tayo dito sa libon. So ito yung pangatlo. Ang gagawin nito, ganyan. Lagay tayo ng pangdagdag. So ito tinatawag na rebete kasi ito na ang pangdisenyo ng buong bao. Yan, ito na ang pangdisenyo sa gilid. Yan, medyo mahaba yung live na video natin kasi ganun talaga ang proseso sa paglagay nito. Okay. So mapapansin nyo, malapit na matapos itong isa. So malaki ang parte ng tubig, no? So kailangan lang natin niya himayin na maayos. Ayan. Kalaunan, hayaan nyo lang. Magtaka kayo, maging malinis yan. Tingnan nyo mamaya. So, yan o. Idiin natin to. Bawat gilid. Okay.
Tapos yan. Ayan. Kuha ka pa rin ng tubig. Siyempre, para hindi siya magiging marumi tingnan. Yan. Diba? May maganda na tingnan. Siyempre, dito naman sa kabila, sa likod. Pag-aanan ng kamay talaga, no? Yan. See? Yan na. So, ito na yung salibod.
Wala pa na plaster ya, oy. Di pa to madali. Ay, pero nana dito sa area. Okay, tapos ito namang isa. Yan, medyo mahaba yung vlog natin, pero at least makita nyo kung paano siya ginawa, no? Titira ako ng maliit. Para siyang disenyo sa gilid.
Yan. Bato nung sinina naman man. Okay. Siyempre, ayan yung mga kapatid. Behave.
Hilak.
Hilak biya ano?
Nara man gud ko gud.
Okay na. Yeah. Tapos, siyempre, anuin natin to. Meron kasi itong umo. Lagyan natin ng parang rebete sa gilid. Yan lang siya. Magsisilbing lock din. Binuang kang mami nak.
Lo sakto man gud na yan sa nina gud tanawa.
Mubo kayo lang. Uy, katong taas ng medyas. Katong walay taas.
<laughs> Sige, sige. May pa magdula mo diha. Hala ka. Ba naman gani sa iring iring.
Ang? Psst, lang, abot lang diri lang, ang wire lang, tandog. Yan. So, magiging ganyan. Okay. So, natapos natin to. Dalawa. Isang mapagpalang panahon. At yan na po ang ating paglagay ng pandikit sa baong, isang mata sa bibig na may umo at ang batong libo na may bato umo. Sa mapagpalang panahon at hanggang sa muli po.